Sa ating po mga balitang pambansa, <clears throat> hindi raw po kikilalanin ng A F P ang pinangahawakan daw na audio recording ng China tungkol sa sinasabing bagong kasunduan nito sa Pilipinas. Kaugnay po ng issue sa Ayungin Shoal. Sa ngayon po'y wala pang hawak na kopya ng mismong transcript at audio recording ang News five. Pero sinabi nga po ng A F P na paninira lamang daw ng Communist Party ng China ang pagdawit kay Western Command Chief Vice Admiral Alberto Carlos sa sinasabing audio recording. Madali lang daw ho kasing pekiin ang anumang pong transcript at audio recording ngayon gamit ang deepfake. Tingin ng A F P, ginagawa lamang ito ng China para alisin ang atensyon ng publiko sa illegal na mga aktibidad ng China Coast Guard sa West Philippine Sea. Paalala ho naman ng Foreign Affairs Department, huwag basta-bastang maniniwala sa baluktot na ikinekwento ng China. Taktika lamang daw ang sinasabi pong audio recording para pag-awayin at lituhin ang publiko pati ang mga ahensya ng gobyerno. Yan sinasabi ko.
Samantala, maghihigpit naman ang Department of Foreign Affairs o D F A sa pagbibigay ng visa sa mga Chinese para pigilan ang iligal na pagpasok ng mga Chinese na nasasangkot sa mga krimen sa Pogo. Ayon kay D F A Undersecretary Jesus Domingo, dadagdagan ng requirements simula ngayong linggo. Una dyan, magiging mandatory na ang pagsusumite ng Chinese Social Security Number. Kailangan na ring personal na pumunta ang Chinese sa consular office. Dapat ding magpakita ng official round-trip plane tickets at confirmed hotel booking. Hihingan na rin ng notarized invitation o di kaya na may affidavit of support ng host mula sa Pilipinas. Kailangan din ng Certificate of Employment at bank statement bilang patunay ng financial capacity. Samantala, standard procedure lamang daw ang inihahandang legal briefer ng Department of Justice para sa Pangulong Bongbong Marcos Junior Kaugnay pa rin ang investigasyon ng International Criminal Court o I C C. Ayon sa Presidential Communications Office, paghahanda lang ito sa anumang magiging senaryo. Wala raw nagbago sa posisyon ng Pangulong Bongbong Marcos Junior na hindi makikipag-ugnayan ng Pilipinas sa I C C. Gayunman, tungkulin daw ng D O J na ilatag sa Pangulo ang mga posibleng option sakaling lumabas ang anumang arrest warrant laban sa dating Pangulong Duterte. Kaugnay pa rin po yan ng drug war. Dati nang sinabi ni P B B M na hindi niya papasukin o papapasukin sa Pilipinas ang I C C dahil wala itong jurisdiksyon sa ating bansa. Pero nabanggit din niya noon na pinag-aaralan ang posibilidad ng pagbalik ng Pilipinas sa I C C. Pinalutang din ni dating Senador Antonio Trillanes na posibleng sa Hunyo lumabas ang arrest warrant ng I C C laban kay Duterte.
Ikinadismaya naman ni Senate President Migz Zubiri ang pagtutol ni Labor Secretary Bienvenido Laguesma sa panukalang minimum wage hike bill. Marso pa nakalusot sa Senado ang panukala na layuning dagdagan ng isandaang piso ang sweldo ng mga manggagawa sa buong bansa. Pero tutol dito si Laguesma dahil kailangan din daw balansehin ang kapakanan at interes sa mga namumuhunan na pupwedeng malugi. Tingin tuloy ni Zubiri, bigong proteksyonan ng kalihim ang interes sa mga manggagawa dahil mas pinili nitong unahin ang mga negosyante. Sa ngayon, nasa mga mambabatas na ang bola para talakayin ang minimum wage hike bill. Suspendido ang face-to-face classes sa ilang lugar sa bansa ngayong araw dahil pa rin sa matinding init ng panahon. Magsasagawa muna ng asynchronous classes sa mga pribado at pampublikong paaralan sa Pasay City at sa Bulacan. Online classes din muna sa lahat ng antas sa Angeles City mula preschool hanggang senior high school. Maging sa Indang Cavite at kinder naman hanggang grade twelve sa Masbate City. Wala ring face-to-face classes mula elementary hanggang high school sa Santa Rosa, Laguna habang suspendido mga panghapong klase ng preschool hanggang senior high school sa Umingan, Pangasinan.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.